Magandang umaga guys. Maulan na Sabado ngayon guys. Ayan. Masama na naman ang panahon guys. Kagabi naglaba ako ng mga short ko guys. Tingnan mo, nabasa ng ulan. Ayan. Lalabhan ko siya uli guys para i-dryer. Tinamad kasi ako mag-dryer kagabi guys, kaya hindi ko na siya dinryer. Tapos nung umulan kanina ng madaling araw, nakalimutan ko na may sinampay pala ako. Nabasa siya ng ulan. Ayan. Ayan, katamaran ko mag-dryer kagabi guys. Kaya ayan, imbis tuyo na sana itong mga short ko. Ayan, lalabhan ko na lang uli siya tapos i-dryer ko. Ayan guys. Ang oras na pala ngayon guys ay ano na, alas 8 na. Tanghali na ako nagising. May bumili kanina guys, hindi ko pinapansin kasi ang sarap matulog. <laughs> Ang lamig-lamig kasi. At saka mahina talaga ang benta ng tindahan ko ngayon guys mula nung walang pasok. Nakakabenta naman pero mahina lang talaga. Ayan. Ayan, pasok muna tayo guys kasi may sinaing ako. Bago pa lang kumukulo yung sinaing ko. Ano ba yan guys, na ulan na naman. Dalawang araw lang pinaranas tayo ng init. Ito na naman, ulan na naman. Ang hirap pa naman pag may alaga guys, tapos naulan. Kasi yung aking alaga masyadong hyper. Ayaw ko siyang nandito sa loob kasi lahat ng gamit namin talagang masisira. Kaya ayaw ko nung naulan tapos may alaga ako. Hanggang ngayong araw lang ako may alaga guys. Bukas wala akong alaga. Sana bukas na lang sana umulan. Nahihirapan na naman ako nito guys. Ayan guys, nakaupo ako dito sa ano namin, upuan, dito sa may salasalahan. Masarap sanang nakaupo na lang. Kaso nga lang may alaga kami ngayon. Ano yon? Ha? Ilan? Ay, naku, isa na lang. Mamimili pa ako at hindi ako nakapamili kagabi eh. Ayan guys, may bumili ng ano, sigarilyo na Camel. Wala na pala akong sigarilyo na Camel. Hindi ako nakapamili kagabi guys. Tinatamad akong mamili. Kasi Ano oras na umuwi kagabi yung alaga ko, tapos may naiwan pang isang alaga kami dito kagabi. Tinulungan ko pa yung anak ko kasi hanggang ngayon nagtatae pa rin yung isang apo ko guys. Hindi ko alam kung nagngingipin ba talaga siya. Kasi kung hindi lang normal yung kanyang pagtatae guys, sana nakumpay na siya. Eh, ilang linggo na siyang ganyan ang tae niya, maya-maya tae. Siguro nagngingipin siguro guys. Kaya pagkatapos ko magsaing, mamimili siguro ako guys. Lumalakas na ang ulan guys. Ang lamig talaga ng ano panahon guys ngayon, tapos ang sarap humiga na lang. Kaso nga lang wala akong magagawa. May aalagaan kang bata. Ay nako. Hindi pa talaga bukas umulan eh. Para masarap sana ang araw ko ngayon guys. Maghapon na naman papatak ang ulan ngayon guys. Sana bukas uminit-init bukas at maglalaba ako. Ang ganda talaga tingnan ng ano ko guys, oh, nung napinturahan. Kasi nagiging pantay na siya dito sa ano, dingding namin na simyento. Ayan. Ayan na. Malinis na tingnan. Kasi yung unang nilagay namin dyan guys, sa wallpaper, masyadong madikit sa ano, sa plywood. Kaya nung tinanggal namin, halos, halos matanggal na yung plywood nung tinanggal namin yung wallpaper. Kaya kayo guys, kung may dingding kayong plywood sa bahay nyo, huwag na kayong mangahas maglagay ng ano, ng wallpaper. Kasi ang pangit niya pag tinanggal yung, pag nagpalit kayo ng wallpaper, ang pangit. Pinturahan nyo na lang ng diretso guys, ganun din naman ang mauubos nyong gastos. Talagang, oh, yung iba guys, oh, hindi na nga namin tinanggal yung doon, oh, sa may gilid. Hindi na namin tinanggal. Kasi wala na kaming oras guys, naubos nga lang yung oras ko dyan sa pagtatanggal ng mga natirang dikit-dikit. May bumili guys. Ano yon? Ha? Ha? Ah? Hindi ko masyadong marinig guys at ang lakas ng patak ng ulan. Ah. Ako, kukulangin ako sa barya. Tingnan mo yung mga dilata ko guys, oh. Bungi-bungi na. Kasi hindi pa ako nakakapunta ng bayan. Bungi-bungi na yung dilata ko. Ah. Ay, pasensya na kayo guys, may nabili yung sinaing ko.
Nasunog na. Ayan guys, nandito ako ngayon sa labas guys. Bibili ako ng ulam namin. Kasi puro putlong na lang inuulam namin araw-araw guys. Kaya maghahanap ako ngayon lutong ulam na ano, kahit gulay man lang. Nandito na ako guys sa bilihan ng ulam. Ayan guys, nakabili na ako ng ulam. Tapos dun sa binibilhan kong maliit na grocery, bumili din ako ng isang Thai na swak. Ayan. Isang Thai na swak at saka isang kahang Camel na sigarilyo. Bibili rin sana ako ng ano, Mama Sita's guys na oy sauce. Oyster sauce, yun. Kaso nga lang, hindi sila nagtitinda ng ano, isang Thai. Kaya doon na lang siguro ako bibili sa grocery doon sa may binibilhan ko dati. Ayan guys, huminto muna ako dito guys kasi may dadaang ano. Ang hirap dumaan kasi ginagawa kasi yung kanal dito sa may amin guys. So, kaya ang hirap ano, ang hirap dumaan. Ayan, makisabay ako dito sa tricycle guys. Dito na pala ako sa kabila. Ayan guys, kain tayo guys. Ayan. Ito yung nabili kong ulam guys, o yung Bicol Express ba ito? Ayan. Tapos, nanghingi akong sabaw para sa apo ko. Kasi baka mamaya hindi na naman kumain yon. Nanghingi ako ng sabaw ng nilaga. Sana ito guys, hindi daw ito maanghang tong Bicol Express niya kasi bawal sa akin yung maanghang. Sana hindi maanghang. Ayan guys, kain tayo guys.
Ayan mga kasari, karating-rating lang namin galing bayan mga kasari. Hindi ko inaasahan na makapunta kami ng bayan mga kasari kasi gawa nga ng may alaga nga kami. Pero nakapunta kami ng bayan mga kasari kasi yung alaga ng anak ko mamaya alas 5 pa ang dating. Nag-half day lang kasi yung nanay ng alaga ng anak kong bunso. Ayan. Mag-unboxing muna ako nitong pinamili namin mga kasari. Hindi nakakahon tong pinamili namin mga kasari kasi ang daming namili sa grocery na pinuntahan namin. Ayan, kaya doon na lang kami pumila sa paper bag lang ang lagayan. Doon kasi sa kahon mga kasari, napakahaba ng pila. Kaya doon na lang kami sa paper bag pumila mga kasari. Ayan mga kasari, napamili ko nga pala mga kasari ay nasa 1.4 lang. Ayan. Pero ang dala kong pera ay 1.7. Natakot kasi ako kumuha ng kuha ng kuha ng marami mga kasari. Baka mamaya kulangin ako pagdating sa counter. Eh, 1.4 lang pala tong na pamili namin dun sa grocery. Eh, yun lang naman kasi ang kailangan ko mga kasari. Wala na ako ibang kailangan kaya okay lang. Bibili pati ako mamaya ng itlog. Kaya okay lang na may natira sa dala kong pera. Ayan mga kasari, mag-unboxing muna ako mga kasari. Ayan mga kasari, kumuha ako ng kalahating tay lang na oyster sauce, Magic Sarap. Tapos mga chichirya na ito mga kasari, oh. Ayan. Hindi ko na bubuklatin mga kasari. Ayan. Chichirya din at saka may mga ano akong binili dito mga biskwit. Nandito siguro sa ilalim mga kasari. Sinama kasi ng tape ng bagger yung chichirya. Ay mga kasari, oh, first time kong bumili nito. Hindi ko alam kung magkano ang bentahan nito kasi tiningnan ko yung presyo mga kasari ay 9 mahigit ang isang piraso. Ay, 8 pala. 8 mahigit. O 9, nakalimutan ko mga kasari. Parang siguro ibebenta ko to ng 10. First time kong bumili nito mga kasari ng ganito kalaki. Ayan. Bali ang biskwit na binili ko mga kasari, buttercream, dalawang flavor. Ayan, isang balot na honey. Ay, leche flan pala. At saka yung kulay dilaw. Tapos ito, tatlo lang binili ko nito mga kasari. Ayan. Mayroon pa kasi akong choco doon, kaya tatlo lang yung binili ko. Kumuha nga pala yung anak ko ng iodized. Tapos, kalahating tay ng Knorr cubes. Pork ito, pork. Tapos yung chicken naman mga kasari, ayan, may free na dalawa. Ayan, may free siyang dalawa. Tapos bumili rin ako ng tomato sauce. Ayan, dalawa nito. Kasi kailangan yan sa bagong taon mga kasari.
Ay. Ayan. Ayan, dumikit. Dumikit sa ano, yung ano cake. Oh, naman sana mabutas yung aking Lucky Me. Ayan. Ayan mga kasari, apat na Lucky Me beef. Ayan. Tapos, tatlong patis na sapak. Ayan. Tapos bumili ako ng kanto na kalamansi, apat. Tapos sweet and spicy. Ayan, anim na ang binili ko kasi mabenta sa akin yung sweet and spicy. Tapos meron ako dito mga dilata mga kasari. Ayan, bumili ako ng Argentina corned beef, isa lang mga kasari kasi meron pa ako isa doon. Tapos, itong Mega ano, sardines, ano, dalawang red, dalawang green ang binili ko. Ayan. Hindi ko na masyadong buklatin ito mga kasari kasi nga wala akong paglalagyan dito sa tindahan. Tapos itong mga sabon-sabon. Pasensya na kayo mga kasari, madilim dito sa tindahan ko kasi nga kagabi nandito yung apo ko. Kaya hindi ko na ilipat yung ilaw. Bibili pa kasi ako ng isang extension mga kasari para dito sa ano, para dito sa tindahan ko. Ayan. Isang ano, Downy na antibac. Ayan, may pring isa mga kasari oh. Ayan, single. Tapos Surf na powder. Ayan, kalahating tay lang. Tapos itong Close Up mga kasari, naku, nabutas pa ata. May free siyang isa. May free ng isa mga kasari, may butas pa. May butas yung nakuha ko mga kasari. Tapos, ayan, Ariel powder, yung tatluhan. Ayan, dun sa pinupuntahan namin grocery, may naabutan pa kaming Ariel na powder na may free na isa. Ayan. May naabutan kami mga kasari, himala. Nakakuha kami ng Ariel powder na tatluhan na may free. Ayan, todo tipid, dalawa lang mga kasari kasi meron pa ako doon, dalawa. Tapos, Tide na kulay green. Tide Ultra Nature Fresh. Ayan. Dalawa. May nabili kasi sa akin itong isang araw mga kasari, naubusan ako. Kaya bumili ako ng dalawa. Minsan-minsan lang naman yun siya dito nabili sa akin. Kaya dalawa lang kinuha ko. Tapos ayan, may nakuha din kaming Tide powder na tatluhan, may free din. Ayan, isang himala mga kasari na may naabutan kaming free doon sa pinupuntahan naming grocery. Tapos, dapat nito, dalawa lang dapat. Ito, tatlo ang nakalimutan ko, may isa pa pala dito mga kasari. Oh. Ayun, may isa pa. Dapat tatlo lang. Ayan. Tapos yung red naman, tatlo din. Ayan, tatlo. Dapat nga mga kasari, hindi muna ako namili. Ang hina talaga ng tindahan ko mga kasari. Yung ibang pera nga ng tindahan mga kasari ay ano, ginawa ko munang pinautang ko muna sa tao kasi kaysa naman na-stock lang ng aking mga paninda dito, ay mahina kasi mula nung walang pasok. Kaysa naman na-stock lang siya, kaya pinautang ko na lang muna mga kasari. Ginawa ko munang 5-6. Ayan. Ayan lang lahat ng napamili ko mga kasari. Ayan. Ito mga chicheria. Ayan. Ayan, mga sabon-sabon. Yan lang lahat na pamili ko mga kasari. Ay mga kasari, magdi-display muna ako mga kasari.
Lumabas ka? Huwag ka lalabas ha. Hmm? Huhugasan mo na ni Lola. Huhugasan ko muna. Kaya tikat ka lang, huhugasan ko. Saglit lang, saglit lang. Saglit lang, saglit lang, ha? Ay, siya, teka lang, teka lang. Ayan mga kasari, natapos ko na i-display yung mga pinamili ko kanina. Ayan. Yung ibang chicherya lang mga kasari, hindi ko pa nasabit kasi hindi ko pa siya nabutasan. Ayan. Ayan.
Yung aking mga powder, ayan. Mga shampoo-shampoo. Ayan. Mayroon pa akong Ariel mga kasari. Pero bumili na rin ako kanina para hindi ako maubusan. Ayan. Ayan mga kasari. Tapos kanina nakabili na rin ako ng isang tray na itlog. Ayan. Parang maliit yung kanyang jumbo mga kasari, oh. Parang maliit ngayon yung jumbo niya. Jumbo na yun mga kasari, oh. 10 ang benta ko. Pero sa labas mga kasari, ano, large ata yung kanilang 10 piso. Pero yung akin jumbo na binibili ko kasi sa isang tray, mayroon na akong 40 pesos. Kaya okay lang yan. Ayan mga kasari, hanggang dito na lang muna itong vlog ko mga kasari. Maraming salamat sa inyong suporta at panunood sa pagtiyaga ng panonood ng mga video ko. Kahit simple lang yung video ko mga kasari, nandyan pa rin kayo nanonood sa akin. Ayan. Bye-bye na muna mga kasari.